Love, love. Love, love.
Ganda.
Ano? Pagaling na ikaw para hindi ka na magaganyan, ha?
Dito nga tayo mamaya, oh. Dito tayo banda kasi hindi sila dadaan, madaan mamaya dito tayo. Dito tayo mamaya.
Hello. Hi, love.
Kaya nga dito kami dalawa yung Dylan, doon sa inyo sa baba niyo. Ano, hindi ka makatulog? Gutom ka, no? Pwede ka kay mama para makatulog ka. Yan, yan, pag di makatulog yan, gutom yan. Ay, nato ka sa boses. Lamig, no? Sabi sa'yo eh, dapat araw-araw kumakanta yan, no? Swerte mo, may concert dito ngayon, Debbie. O, di ba? Libre ka concert. Chinat mo na ba kuya mo? Sabi ko, chat mo na.
Lakas ng ano, oh.
Ha?
Daming lakas ng gamot.
Kunin ko na yung dadalhin ko na yung bukas doon.
Sayang gamot.
Okay lang daw yun kapag ka umiiyak.
Oo, para makaano ka.
Yan sa akin, nahigop niya usok eh, oh.
<laughs> Ano?
Ano?
Nalunod ka ba sa usok? Papawisan na naman, oh.
Pawis na pawis.
Palitan niyo ng ano, ng t-shirt.